Galit na galit ang taong bayan kay Imee Marcos. Ngayon, how did Imee Marcos become one of the most hated senators in the Philippines? Well, at least para sa akin ha, ang nakikita ko on social media, parang maraming galit kay Imee Marcos at bakit kaya? Okay, pag-usapan natin ngayon kung bakit galit ang mga D D S kay Imee Marcos at bakit galit ang mga loyalista kay Imee Marcos. So unang-una, bakit ba galit ang mga loyalista kay Imee Marcos? Alam po nyo, nung binantaan yung buhay ng kanyang kapatid, yung First Lady at yung Speaker of the House, yung kanyang pinsan, sinuportahan pa ni Imee Marcos si V P Sara. My God, parang o kaya nag, nagfe-fence sitting siya, yung ayaw niya magbigay, wala siyang pinaninindigan, nasa gitna lang siya dito. At parang medyo suportado pa nga niya si V P Sara eh. Na nung nagpunta si V P Sara sa Kongreso at kinulong ni V P Sara sarili niya doon, punta pa si, uh, si, ano, si Imee Marcos, nung nasa ospital ata sila, pun-, pinuntahan pa, dumalaw pa, binantaan yung kanyang kapatid, pinuntahan pa niya sa ospital. Pambihira naman tong si Imee Marcos. Kahit ako, hindi ako loyalista. Nung nakita ko yun, sabi ko talaga, my God, kapatid mo, binantaan yung buhay niya, pupuntahan mo pa ang nagbanta sa buhay ng kapatid mo. Napapatay niya ang kapatid mo. Tapos nakikiramay ka pa sa kanya. Anong klase kang kapamilya? Anong klase kang tao? Kahit papaano man lang, sana naman depensahan mo yung kapatid mo. Sana naman sabihin mo kay V P Sara na, huy, huwag kang ganyan. Masama yan. O kaya, at least harapin mo yon at confront mo si Sara Duterte at sabihin mo, ba't binabanta mo ang buhay ng kapatid ko? Kahit yun man lang. Wala. Walang imik. So parang walang pinaninindigan o kaya takot o kaya duwag tong si Imee Marcos. Hindi ko alam eh kung ano ba talaga yon. Pero dahil doon, na hindi na siya nagustuhan ng mga loyalista. Pero hindi lang yon. Naalala nyo nung sinabi ni Sara Duterte na huhukayin niya ang bangkay ng ama ni Imee Marcos sa si Marcos Senior Ha? Anong ginawa ni Imee Marcos? Wala. Kung baga para siyang, para siyang ano eh, yung binubuli mo na, tapos hindi siya makapalag. Kaya these are the traits na ayaw nakikita ng mga tao, yung mga either duwag o walang pinaninindigan. Kaya ngayon, yun yung problema ni Imee Marcos. Pagdating sa mga loyalista, walang may gusto sa kanya. Kasi ba naman, yung tatay mo binastos na nga ng isang tao. Hindi mo man lang ipaglaban yung sarili mong tatay kahit na ako na nga eh. <laughs> Na hindi ako fan ni Marcos Senior Pati ako nagulat ako doon sa sinabi ni Sara Duterte at hindi lang ako nagulat, pati ako mismo medyo na-offend ako doon.
Kasi wag, kahit na sino pa yung patay, sasabihin mong huhukayin mo yung bangkay niya. Pambihira naman yung pambabastos na ganyan. Ako nga, na-offend ako doon ha. Hindi ko, hindi ko kamag-anak to si Marcos Senior Ako na-offend ako doon dahil pambabastos yan ng isang patay na na tao. Tapos itong si Imee Marcos, okay pa, nakikipagkaibigan pa kay V P Sara. Grabe. Kaya nakikita ko kung bakit galit na galit yung mga loyalista kay Imee Marcos. At dahil doon, mukhang wala siyang makukuhang boto sa mga loyalista. Kaya Imee Marcos, ayaw ko lang ha, sa akin, umayos ka na. Pag-isip-isipan mo naman yung ginagawa mo. Nakakaawa talaga nakikita kang ganyan na para kang inaapi, inaapi yung pamilya mo at hindi mo sila kaya ipaglaban. Dahil hindi mo sila kaya ipaglaban, hindi ka ipaglalaban ng mga loyalista. Kaya iniiwan ka na nila ngayon. Yan ang una mong problema. Sunod mong problema ngayon, yung mga D D S na akala mo sinusuportahan ka, galit na rin sa'yo. Bakit? Kasi nung panahon na nagkaroon ng mga hearings tungkol sa confidential fund ni V P Sara, tapos na-ospital yung kanyang chief of staff, dinalaw mo siya sa ospital, di ba? Nakiramay ka. To, natuwa yung mga Duterte supporters at sabi nila, uy, okay tong si Imee Marcos, kakampi natin to. Tapos ngayon, pumunta ka pa sa kick-off rally, campaign rally ng Alyansa ng Bagong Pilipinas, ng senatorial slate ng kapatid mo na si B B M, yung presidente natin. Ang lakas loob mong pumunta pa doon pagkatapos mong ipakita yung suporta mo para kay V P Sara. Ano ba talaga ang gulo mo? At dahil doon, nung nakita ng mga Duterte supporters na nandun ka, kasama sa partido ng kapatid mo, mukha kang balimbing, mukha kang traidor, at mukhang hindi mo alam kung sino ba talaga at kung saan ka ba talaga pumapanig. At dahil doon, nakuha mo rin yung galit ng mga D D S. At mismo sila, hindi ka na rin sinusuporta. At tingin ko hindi ka talaga mananalo dahil doon. Dahil hindi ka na nga sinusuportahan ng mga D D S, hindi ka pa sinusuportahan ng mga loyalista, hindi ka rin sinusuportahan ng mga oposisyon. Kumbaga wala nang sumusuporta sa'yo. So anong payo mabibigay ko sa inyo, Senator Imee Marcos, kung gusto pa niyong manalo o kaya magkaroon ng pagkakataon na maging senador at magsilbi sa ating bansa? Magkaroon ka ng tamang pinaninindigan. Ipakita mo na kahit papano loyal ka naman sa pamilya mo. Dahil pag mapakita mo na loyal ka sa pamilya mo, at least mapakikita natin na meron kang loyalty. Yun naman ang importante. Pero kung sa ginagawa mo ngayon na kahit pamilya mo, hindi mo kayang ipaglaban, paano namin maaasahan na ipaglalaban mo ang ating bansa? Kung sarili mo nga hindi mo kayang ipaglaban, paano namin makikita na kami mismong mga Pilipino kaya mong ipaglaban? At dahil doon, Imee Marcos, Hindi mo makukuha yung boto ko at hindi mo makukuha ang boto ng mga D D S at hindi mo rin makukuha ang boto ng mga loyalista. At sana may natutunan ka dito sa nangyari ngayon at pwede mo i-apply sa inyong susunod na career kung saan man yon mapunta. Ngayon, kayo ba? Agree ba kayo sa aking opinion dito? Tingin nyo, ano ba ang pwedeng gawin ni Imee Marcos para ma-improve ang kanyang standing bilang isang senador at bilang isang kandidato? Isulat nyo lahat ng mga comments nyo dito sa comment section sa ibaba. At kung nagustuhan nyo mga ganitong klaseng videos, please subscribe to my YouTube channel at i-click mo na rin yung notification bell na yan para ma-notify ka sa aking susunod na video. Salamat sa inyo lahat. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli sa aking susunod na video.